Sayang ang katapang ginagamit sa kawalang hiya. Umikirani kayo! Sumukula kayo! Ano kayo? Sinusunatan? Hindi kami susuko. Alam ko! Ulo sa plan gusto ninyo! Sa plan ang na lakaw namin sa banko! <coughs> sa bagay, jefe. Iniisip ko. Kasalanan natin ang nangyayari sa bayan eh. At tapos nating iboto ang mga kandidato, hindi na tayo kumikilos. Inaasan lang natin sa kanila lahat. Hmm. Sa halip na makipagtulungan tayo. Ang okay, iba naman. Epe, epe, may nagbabaril ano? Saan? Doon sa bodega ni Mas Cesar Butike. Natasyo, mamaya mo na ituloy yung tungkol sa mga kababayan natin. O. Mm -hmm. Oh. Okay, hey, salamat, epe. Ano mo? Sino bang e charge Ako po, sir. Ano ba ito? Mga hold-upper. Tinira yung rural bank sa Vicente. Malas sa mga ito. Dito pa sila napunta. Meron na hailer. Lakas naman ang tangamoy ng purinaryo yan to. Hoy! Kayo niya sa loob! Mabuti pa, sumuko na kayo! At i-checking ko sa inyo! Hindi kayo maano! Sumuko na kayo na mahusay! Para makalabas kayo ng buhay! Alam ko! Isasalbi ko lang kami! Lumang tugtugin niyan! Kaibigan, hindi uso dito yung sinasabi mong salvage. Mabuti pa! Sumuko na kayo sa akin. At titsakin ko. Bibigyan ko kayo ng pagkakataon ni pagtanggol ang sarili sa Oskado. Gastado na yung gibig mo! Matagal na namin narinig yan! Hindi namin kailangan pagtanggol ang sarili namin sa Oskado. Dito lang! Ito ang Oskado! Ang abogado namin magtatakos sa amin! Gasgas na pala yung sinabi ko. Hindi tayo. Hindi matutuod tayo rito! Kumigil ka nga dyan! Pati tuloy ako nila Walang kasi! Wala magpapapatok sa inyo! Susuko kami kay Hebe! Ako ang Hebe rito! At kanina ko pa kayo pinasusuko! Pare, si Hebe na pala ipinagsabi mo kanina! Mali tayo pag hindi tayo sumuko dyan! Hebe! Sa'yo lang kami susuko! Pero kailangan, tumawag ka ng mga reporter! Sila Tulpo! Patigas! Ang gusto ko! Kaharap sila sa pagsuko namin! At ipatawag mo na rin sila Corina Sanchez! Noli Di Ang TV Patrol! At ang Hoy Kising! Para ano? Para sumikat kayo? Malagay kayo sa diaryo? Sa TV? Para gawin pelikulang istorya ninyo? Para palabasing masama ang mga pulis? Hoy! Hindi dapat gawing pelikul ang buhay ng mga katulad ninyo! Ah, ganun ha! Magdama ka ng sa pulis. sumuko na kayo! Bago kayo maging super lolong may sinduro ni Hunas! At sumabog ang mga utak niyo na parang kwitis! <coughs> Saya ang katapaang ginagamit sa kawalang